Magandang araw. Para sa araw na ito, ating tatalakayin na salita ng Diyos ay hango mula sa Mark chapter 7 verses 14 and 15. After he called the crowd to him again, he began saying to them, "Listen to me, all of you, and understand. There is nothing outside the man which can defile him if it goes into him. But the things which proceed out of the man are what defile the man." May the Lord bless the reading of His Word. Noong panahon na nagmiministeryo ang Panginoon sa bayan ng Israel, kapansin-pansin na ang mga religious leaders na pinangunahan ng mga Pariseo, ng mga Sadducees at ng mga Eskriba, tinitingnan nila bawat kilos ng Panginoon. Tinitingnan nila yung mga gawain niya, lalo't higit nung panahon na kung saan ay siya'y kumikilos at nanggagamot even sa panahon ng yung Sabbath na sinasabi. Ito yung sinasabi sa Lumang Tipan na panahon na kapahingahan. Marami silang mga issue. At dito sa ating binasang talata, unang bahagi ng kabanatang ito ay makikita natin na tinutuligsa ng mga Pariseo yung ritual na hindi sinusunod ng mga alagad ng Panginoon. Halimbawa, doon sa ilang pagkain na kung saan ay hindi nila sinusunod yung paraan ng paghuhugas ng kamay bago sila kumain. Sinusundan nila at ginagawa nila ng butas sa ating Panginoon. Kita natin dito sa ating mga binasang talata na malinaw na ang tinuturo ng ating Panginoong Hesus na ang tunay na karumihan ay hindi nanggagaling doon sa pagkain kinakain, hindi nanggagaling sa ginagawa ng tao na nilalagay niya sa kanyang katawan, subalit ang totoong karumihan ay nagmumula sa puso ng tao. Yun po ang nais ng Panginoon na i-correct. Yun po ang nais na itama ng Panginoon. Sabi po ng Panginoon, kinakailangan tingnan po natin yung ating puso. It is about our thoughts. It is about our intentions and actions that truly reflect the condition of our hearts. Kaya nga sabi nga po ng Biblia, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Yung bigkas ng bibig natin, yung mga lumalabas sa ating bibig ay siyang nagpapatunay kung ano ang totoong tayuan ng ating mga puso. Mayroon po siyang emphasis. Sabi po niya, listen to me, lahat kayo, all of you, you have to understand. At hindi po yung mga bagay panlabas ang nagdudulot ng karumihan, ng impurity, ng unholiness sa isang tao. Yung mga bagay na nagmumula sa kanyang puso, tunay na dapat suriin pagkat ito ang tinitingnan ng ating Panginoon. Ang mahalaga, mga kaibigan at kapatid, na suriin natin ang ating puso. Kung tayo ay nagsasabi at tayo mananampalataya ng Panginoong Hesus, araw-araw po sinusuri natin yung ating puso. Tinitingnan po natin kung ano po yung attitude ng ating pagkatao sa panloob. The moment we would realize na yung bagay na nasa puso natin hindi angkop doon sa kalooban ng Panginoon, Kapatid, we have to surrender this to God. We have to repent and ask God to correct our hearts. Ano po? Kaya mahalaga, mahalaga na ang sabi po ng Panginoon sa ating binasang talata, kailangan nating bigyan po ng pagpapahalaga ang laman ng ating mga puso sapagkat diyan po nagmumula ang lahat po ng karumihan. Diyan po nagmumula ang mga bagay na ginagawa natin hindi kaaya-aya sa ating dakilang Panginoon. Kaya nga po yun po yung paalala sa atin sa araw na ito na napakahalaga po. Huwag po natin masyadong bigyan ng pansin yung mga legalism na kung saan ay wala po tayo sa tunay na dahilan ng ating pong lakarin sa Diyos. Remember, our relationship with God is not just about the external compliance, but about the heart transformed by His love. Yung ating puso na patuloy na binabago ng Panginoon, tayo'y manalangin. Panginoon, maraming salamat sa inyong palaala sa amin sa araw na ito, ang kahalagahan po ng tunay na katayuan ng aming po mga puso. Hinihiling namin, Panginoon, na pakalinisin mo kami sa aming panloob na pagkatao. At sa gayon, Panginoon, Amang Banal, tulungan niyo po kami, gabayan niyo po kami na ang aming pong isipan, ang aming pong mga pagkilos ay tunay nga po na magpapahayag ng iyo pong pag-ibig at ng iyong biyaya, na iyong grasya sa aming pong mga buhay. Harinawa sa tulong ng Banal na Espiritu ang aming buhay ay maging kaaya-aya sa iyong harapan, that our lives will bring glory and honor to your name. Ito ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.